Okay, magandang araw sa iyo. Naisip mo na ba nasa likod ng mga proyektong matagumpay, lalo na yung mga malalaki, yung parang pangbuong mundo na effort, madalas may isang sangkap doon na hindi natin agad napapansin, pero parang napakahalaga pala. Isang puwersa na pwedeng magdikta kung magtatagumpay ba o hindi. At base sa mga material na galing sa'yo, ito raw ay ang panalangin. So ngayon ang gagawin natin, tarang bubusiin natin itong mga dokumento na galing sa'yo, tatalakayin natin yung sinasabi nitong kapangyarihan ng panalangin, pero higit pa doon, yung pagiging estratehiko niya raw sa mga pandaigdigang misyon. Ang layunin natin, himayin kung paano ba talaga ito tinitingnan ng source, hindi lang bilang ritual, kundi parang aktibong kasangkapan. Okay? Game. Simulan natin dito sa unang punto na nakita ko. Sabi rito, ang panalangin daw ay parang di nakikitang makina, unseen engine. Kumbaga, ito raw yung nagpapatakbo sa mga resultang nakikita natin, yung mga paaralan, klinika, mga proyekto sa komunidad. Hindi lang daw siya extra, pundasyon daw talaga. Ano sa tingin mo?
Oo, tama ka dyan. At ang ganda nung pagkasabi kasi hindi lang siya parang, alam mo yun, pang feel good lang. Nililinaw talaga ng source na may dalawang mukha o siguro mas maganda, dalawang haligi ang matatag na misyon. Yung isa, syempre, yung strategic planning, yung logic, yung plano, resources, yung mga goals, di ba? Pero kasabay nito, dapat matibay din yung spiritual grounding. Ito yung aktibong pagsandal sa Diyos, yung pananalangin para sa gabay, para sa lakas ng mga tao, para sa mga bagay na actually hindi naman talaga kontrolado ng plano natin. Sinasabi nga rito, pag isa dyan ang mahina o wala, hindi raw talaga ganun ka-epektibo yung misyon. Kailangan balanse.
Ah, gets ko. Gusto ko yung dalawang haligi para mas malinaw at para hindi lang tayo teorya. Nagbigay din ng mga halimbawa galing Biblia yung source, tama? Si Nehemiah, binanggit.
Sakto, si Nehemiah nga, siya yung, 'di ba, namuno para itayo ulit yung pader ng Jerusalem. Isang napakalaking project yon. Pero ang interesante, bago pa man siya humarap sa hari para humingi ng mga materyales o permiso, o bago pa siya gumawa ng detalyadong plano kung paano gagawin, ang pinakauna niyang ginawa, manalangin. At hindi lang basta-bastang panalangin, talagang humingi siya ng pabor, ng malinaw na direksyon mula sa Diyos. Parang yung panalangin niya, yun na yung step one ng strategic planning niya.
Oo nga, no? Parang yung panalangin yung nag-unlock ng mga susunod na hakbang. Yung mga human strategy, kumbaga. At teka, hindi lang si Nehemiah, di ba? May isa pa, si Apostol Pablo.
Oo, si Pablo naman. At ang kaibahan naman sa kanya, o yung focus dito, ay yung pag-asa niya hindi lang sa sarili niyang dasal, kundi sa panalangin ng iba, ng komunidad. Paulit-ulit sa mga sulat niya, makikita mo, humihingi siya ng panalangin sa mga simbahan. "Ipanalangin niyo ako," sabi niya. Para saan? Proteksyon, syempre. Lakas, pisikal at espiritual. At ito, napaka-strategic. Para raw magkaroon ng bukas na pinto para sa ebanghelyo. So pinapakita nito na ang panalangin parang partnership din, isang network ng suporta, hindi lang solo flight.
Oo, bukas na pinto. Yan yung isang konkretong resulta na binabanggit din, ano? Hindi lang ito parang wishful thinking, sinasabi mismo ng source na may direktang epekto raw ang panalangin. May mga opportunities daw na biglang lilitaw na parang imposible kung iisipin mo. At hindi lang sa labas, pati sa loob daw. Yung puso ng mga tao, nagiging mas handa raw tumanggap, mas receptive.
Tama, tama. At meron pang isang konsepto na medyo mabigat pakinggan pero mahalaga raw ito. Yung spiritual strongholds, parang mga hadlang na hindi mo basta makikita o masukat, mga malalim na bagay. Pwedeng mga paniniwala sa isang lugar na kontra sa pagbabago, o kaya sobrang kawalan ng pag-asa, o talagang pagtutol sa mensahe. At dito raw, ang pangunahing sandata ayon sa source ay yung sama-samang panalangin, yung mga tinatawag na prayer networks, mga grupo na talagang nakafocus manalangin para sa isang lugar o sa mga manggagawa doon. Ito raw yung paraan para, kumbaga, mabuwag yung mga hadlang na yon at para palakasin din yung mga nasa field na nahihirapan.
So kung iipunin natin lahat ng ito base sa mga binahagi mong material, ang dating pala nito hindi yung panalangin bilang, alam mo yun, last resort, yung kapag wala ka nang maisip na gawin. Sa halip, parang inilalagay siya bilang unang hakbang at tuloy-tuloy na pundasyon, isang mahalagang parte ng mismong estratehiya. Dito raw kumukuha ng lakas, ng direksyon, at yun nga, ng mga pintong bukas na hindi basta magagawa ng plano lang. Hindi kapalit ng pagpaplano at pagkilos ha, kundi parang ito yung nagbibigay kapangyarihan dun sa plano at kilos.
Eksakto, yun ang pinupunto. At siguro, bilang iwan nating pag-iisipan mo at ng mga nakikinig, kung ganito pala kalaki ang tingin at stratehikong halaga ng panalangin sa mga pandaigdigang misyon, ayon sa mga sources na ito, paano kaya kung susubukan mong i-apply yung prinsipyong ito sa sarili mong mga hamon?
O sa mga proyekto mo. Hindi naman kailangan kasing laki ng mission sa ibang bansa. Pero sa mga personal mong pader na kailangan mong harapin o pinto na sana magbukas para sa'yo. Ano kaya ang pwedeng mangyari kung ang panalangin, gawin mo ang hindi lang panghuli, kundi unang hakbang at pundasyon talaga? Ano mga di nakikitang posibilidad kaya ang pwedeng lumitaw para sa'yo? Yun siguro ang magandang tanong na pagnilayan.